First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
Guys, nandito tayo sa Moko Mall. Ayan, at nagtitingin lang tayo ng mga sale. At balikan natin kung may pera na tayo. <laughs> So, ayan guys, oh, Adidas. Oh, mura na to, one hundred ninety-nine lang. O yan, pamain na kayo guys. Yung gustong magpabili. Ayan, ang ganda. Daming pagpipilian. Tapos to naman yung Under Armour. Wow, ang ganda nito. Magkano? Wow, tignan nyo naman ang price. four hundred ninety-nine guys. Mahal talaga ang Under Armour. Yun pa yung ibang mga ano. Oh. Yan, ang dami-dami guys. Ang mura lang na nakita ko is yung to, Adidas. one ninety-nine. ninety-nine ba to? To. Pero ang ganda siya guys. Gusto ko to. Type ko siya, one ninety-nine. Meron din naman dito isang, pero iba din ang style niya. Ito. two fifty-nine naman siya. So, ganyan yung isang binili ko dati. Pero ito type ko siya guys. Simple lang siya. Ganda. So, ayan guys ang mga bag. Ayan. Itong iba mga jacket na. So, ayan. Nagtitingin tayo guys ng mga yung t-shirt. Ito naman yung mga sombrero nila. Ayan. Walang Adidas na. Yan yung mga sombrero nila guys. May natingin pa kasing lalaki kaya hindi tayo maka hindi tayo makaporma. Winter pa kasi kaya ano, kaya wala pang mga t-shirt na gaano. Ayan, dito pala. Ayan lang yung mga t-shirt nila. Pero pag may pera guys, sulit yung ano, yung pera mong pambili. Kasi mahal dyan sa Pinas. Ito one ninety-nine. one eighty-nine naman to. Wala silang sale ngayon ah. Na Adidas na t-shirt.
Pero yung mga sapatos guys, sobrang ganda yung mga sapatos. Ayan. Ito belt bag naman yata to. Ganda din tong belt bag nila. Magkano? Wow, mahal naman. Ang liit-liit, five hundred ninety-nine. My gosh. Nakakamatay ang mga presyo. Doon tayo sa ano? Doon tayo sa sombrero. Tignan natin tong sombrero. Mahal pa rin, two hundred ninety-nine pa rin. Ganito yung Adidas na binili ko guys. Ah, one fifty-nine pa rin hanggang ngayon. Ito one twenty-nine yung itim. Tapos ito. Kano naman to? Ganda rin tong itim ah. one fifty-nine. Tingin nga ito. O ito Nike. one sixty-nine.
你嘅目的地。
Naman to. So ayan guys. Punta naman tayo sa sapatos. Guys, ito naman yung mga sale na sapatos nila guys. Yan. Dito tayo sa Adidas. Ang ganda. Type ko to guys, oh. Pero maliit siya. five lang ang size yata nito. Pero ang cute niya. Ganda. Ayan guys. Ito mura lang oh. Mura lang to guys oh. two hundred, three hundred kamo na lang. So sa peso is one five. Ayan. Pati rin ito. three hundred fifty-nine. Mura-mura lang guys. Yan. Baka may gustong magpabili. Yan. Ganda nila guys. Mahal pa rin to. six hundred ninety-nine pa rin. Yan guys, oh, ang dami oh. Mga ganito oh, three hundred ninety-nine na lang oh. Oh, ang gaganda. three ninety-nine. Yan guys. Hmm. Yan. Ganda rin to oh, pambabae. Ang gagaan. Ganda guys. Ganda nila. Ito yung ano, mura-mura ng konti yata.
Ito yung mura din, four hundred ninety-nine din siya. Yan. Yan siya. Ito naman, maganda. Ang ganda ng style kaso mas mahal, ay mas mahal siya ng konti. Ito, four ninety-nine din siya. Hmm, mura din to ah. four ninety-nine. Yan. Ito rin yung isang black. Ito. Tsaka ito. Kaganda guys. Ayan. Nag-window shopping lang ako guys kasi may nagpapatingin ng mga sapatos. So, ayan guys. Pagka gusto nyong magpabili, P M lang kayo sa akin. Mag-chat lang kayo guys. Murang-mura na tong mga to. Yan, ang ganda. Ganda rin nito oh. Mm. Yan. Ayan siya guys. Ito naman yung mga jacket nila guys oh. five hundred ninety-nine. Pero ang ganda siya. O, iba-iba yung kulay niya. Ayan oh. Iba-iba yung kulay. Ang ganda nitong green. Ayan oh. Ang ganda. Ayan guys, ito naman yung pambabae. Dito naman tayo sa Skechers. Ito naman sale ng Skechers. Titingin din tayo dito sa Skechers, pero mas mo mahal ang Skechers guys. Pero may kamahalan ang Skechers. six hundred ninety-nine. Yan siya. Ito naman yung jogger yata to guys. two fifty-nine. Mas mura to. two fifty-nine. Ito naman tayo sa Puma. Walang masyadong sale dito sa Puma guys. Yan. Ang Puma.
So, ayan guys. Yan, puro pang winter pa. Kaya wala pang mga t-shirt. Daddy, oh. Yung Adidas, oh, daddy. Pure white siya, oh, daddy. four hundred ninety-nine. Guys, oh. Nahanap ko yung Uniqlo, guys. Tapos sa taas. Guys, ang ganda ng mga bag. Ang ganda ng mga bag. Gusto ko yun. Ang ganda, oh. Babalikan ko tong mga to. Yan. Ganda. Kate Spade. Yan siya, guys. Yan.